Sa sumunod na linggo ay nasa Vista Verde uli si Haya. Wala kasi silang maisip na puntahan ni Rance, kaya nagkasundo uli silang magkasama silang magpalipas ng araw roon. Pagkatapos nilang libutin ang buong pataniman ng mahogany gamit ang pick-up ni Rance at panakanakang paglalakad sa lilim ng mga puno roon, nauwi sila sa likuran ng bahay nito. May mga punong namumunga roon na ito raw mismo ang nagtanim mahigit 10 taon na ang nakalilipas. Gusto ni Haya ang lugar, nakaka-relax sa pakiramdam. O gusto niya roon dahil kasama niya si Rance. Hindi nito pinakawalan ang kanyang kamay sa buong panahon naglalakad sila. Manakanakang itinataas nito yun at hinahalikan. "Haya, are you happy being with me?" Tanong ni Rance sa kanya maya-maya. "Yes," matapat na sagot niya. So this is what romance was like. This was what she had been missing all along. She could get used to this. "Good." Ngumiti ito. "Thank you." Ngumiti rin siya at inabot ang mukha nito. "Ako ang dapat magpasalamat, Rance," mabining sabi niya at pinadaanan ang mga daliri sa pisngi nito, saka ito hinalikan sa ilong. "Thank you for treating me so well." Tanghali at tirik na tirik ang araw nang magpasya si Rance at Haya na kumain na ng pananghalian. Pawisan silang pumasok sa backdoor ng bahay. Walang pasintabing naghubad ng t-shirt si Rance pagpasok nila sa kusina. "I think I need a quick shower." Anitong hindi alintana kung nakadisplay ang kayumanggi at siksik na katawan. Bakas sa upper body ito nabatak ito sa trabaho sa plantasyon. He was firm and muscular, and his tan showed that he went out shirtless in the sun. Nagbawi si Haya ng tingin. "Okay, ako na ang magiinit ng mga pagkain. The table will be ready when you're done," sabi niya na naglakad palapit sa refrigerator. Natigil ang paghinga niya nang lumapit din sa kanya si Rance at tinulungan siyang ilabas ang mga pagkain mula sa refrigerator. Her stubborn eyes feasted on his muscular arms and chest, just inches away from her. She felt warm all over, at alam niyang hindi na sanhi iyon ng init sa labas. "I think I need a shower too." Kusang naibigkas niya sa bibig niya. "Cold shower." "Naiinitan ka?" Kaswal na tanong ni Rance at inilapag sa granite counter ang tangang lalagyan ng pagkain. "Amoy pawis yata ako." Palusot niya at pinilit hilahin palayo ang mga pasaway niyang mata. Sa hawak niyang food container siya tumingin. Ipinasok ni Rance ang glass container na may lamang kare-kare sa loob ng malaking microwave oven at lumapit sa kanya matapos pumindot noon. Sa gulat niya ay inamoy siya nito sa bandang leeg. "Ang bango naman ng pawis mo," natatawang sabi nito. Kinuha nito ang hawak niyang lalagyan at ipinatong yun sa counter. Humakbang uli ito palapit sa kanya. "Come with me," anito at hinila siya sa kamay. "You can use my bathroom. I can lend you some clean clothes. Kaya siguro sa'yo yung paborito kong t-shirt nung college." Hindi siya nakahumanong ipinasok siya nito sa kwarto nito. It was a huge master bedroom with a color scheme of brown and forest green. Napakalamig sa mga mata ang pagkakaayos ng kwarto ng mahahalatang ipinadecorate sa isang magaling na interior designer. Mabango rin ang naaamoy niyang air freshener noon. Binuksan ni Rance ang bathroom para sa kanya at naglabas ng tuwalya at bathrobe mula sa cabinet noon. "Isasalang ko ang isa pang ulam sa microwave, saka ako maliligo sa banyo sa guest room." Anito at iniwan na si Ron. Nagmadali siyang nag-shower. Suot ang bathrobe ay lumabas siya ng banyo.
Nasa kama ng kwarto ang sinasabi ni Rance na lumang t-shirt at isang mesh short. Pagkadampot niya sa mga yun ay bumukas ang pinto at iniluwa si Rance na nakatapi na lamang ng tuwalya ang ibabang bahagi ng katawan. Oh, good Lord Almighty, he looks even yummier when wet. At nakiliti ang lahat ng parte ng katawan niya sa mabangong amoy ng sabon nito na sadya yatang ipinamoy sa kanya dahil lumapit ito sa kinaroroonan niya. Inlas na talaga siya sa lalaking ito. Masisisi ba naman niya ang sarili? Babaeng punong kahoy lang hindi makakaramdam ng pagnanasa kay Rance. Ibang gutom na tuloy ang nararamdaman niya sa mga sandaling iyon at sa init na unti-unti na namang gumagapang sa kanyang katawan ay parang gusto niyang bumalik sa shower. Pwede kang magbihis dito, nakangiting sabi nito. You need to get dressed too, nakuha niyang sabihin. Napaatras siya nang humakbang pa ito palapit sa kanya. Why, you don't like men to be semi-nude like this? He asked teasingly in his oh-so-sexy voice. She didn't blink, but she gulped twice. I like men when fully clothed. Rance laughed softly. Alright, sinabi mo ay. Anito at saka pumasok sa loob ng walk-in closet. Noon lang niya nakuhang gumalaw. Mabilis pa sa alas 4 siyang nagbihis. Nakahinga siya ng maluwag nang makalabas siya sa kwarto. Nag-abot sila ni Rance sa hallway patungo sa sala. Are you okay, babe? Nanginginig at nangingiting tanong nito. Noon na niya ito hinampas sa dibdib. Siniseduce mo ako, no? Ang lakas ng tawa nito. So it worked then. Anito at inakbayan siya. Siniko niya ito. Nakakainis ka. Sabi ko naman sa'yo, ipaparamdam ko lahat sa'yo ang magandang bagay sa pagkakaroon ng asawa, hindi ba? Sumimangot siya. Wala kang sinabing kasali ang seduction doon. Kasali na rin yun sa category ng romance. Ang galing mong magpalusot. Humalik ito sa basang buhok niya at saka pinsil siya sa pisngi. Don't worry, sweetheart. Hindi ako ang tipo ng lalaking namimilit ng may ayaw. Pagdating sa lovemaking, no means no. Yun nga ang malaking problema dahil hindi siya aayaw kung sakali. Ang restaurant sa Sunglo ang nag-cater para sa pananghalian ng isang grupo ng mga college student na may field trip sa Vista Verde. Third year agriculture student ang mga iyon mula sa isang state university sa kalapit na bayan ng Estrella na alma mater din ni Renz. Kasama ng mga ito ang isang botany professor, isang maganda at sexy na propesora na tila ayaw humiwalay kay Renz. May pakapit-kapit pa ito sa braso ng binata na tila hindi ba sanay maglakad sa lupa kahit naka-sneakers naman. I miss you, narinig ni Haya na sabi ng babae kay Renz habang papunta ito sa buffet table na nasa lawn sa harap ng warehouse ng plantasyon. Hawak pa rin nito ang binata. Kailan ulit tayo magkikita? Nagkamot ng batok si Renz at tumingin sa kanya. Hindi na pwede, Lara. What? Are you seeing somebody right now? Tanong ng babae na Lara palang pangalan. Ngumiti rito si Renz. I'm with someone and she's really, really special to me. Oh, I see. Ani Lara ngunit hindi pa rin bumibitaw kay Renz. Maiwan na muna kita sandali. Enjoy your lunch with your student. Paalam na ni Renz sa propesora. Saka lumayo rito at nilapitan ng kapatid na si Ken na napapaligiran naman ng mga babaeng estudyante sa mesang kinaroroonan nito.
Inirapan niya si Rance nang ngumiti ito sa kanya mula sa kinaroroonan nito habang hinahalo ang lemon strawberry punch sa malaking bowl. Pag-uwi, pumasok siya sa warehouse upang makigamit ng banyo. Palabas na siya mula sa restroom nang salubungin naman siya ni Rance. "Hey," tawag nito sa kanya. "Oh, pinakawalan ka na rin ni Professor, ha?" Pabirong sabi niya rito, bagamat hindi niya maitago sa boses ang pagkairita. He grinned as he walked closer to her. "Are you jealous?" Pinandilatan niya ito. "At bakit naman ako magseselos, hindi naman kita boyfriend?" Asik niya rito at sinundot pa ang kanang hintuturo sa dibdib. Tumawa ito saka siya kinabig sa bewang. "Ipinakilala sana kitang girlfriend ko kung pinayagan mo lang ako. Kaso ikaw yung may gustong itago natin ang lahat ng pagde-date natin ito. Ayaw ko lang na mag-expect sila ng kung ano-ano tungkol sa atin, Rance." Malambing nitong hinalikan ang tuktok ng kanyang ulo. "Sino pala si Lara sa buhay mo?" Naisip niyang itanong. Tumawa ulit si Rance. "Nagsiselos ka talaga, no?" "Fine," nakasimangot na pag-amin niya. "Nagsiselos ako ng konti. Paano kasi ang higpit-higpit ng kapit niya sa'yo? Daig pa ang linta. Magano ba kasi kayo?" "We were schoolmates in Estrella State University. I went out with her 4 years," sagot nito. "Naging steady dates kami in between our not so steady dates." "Ganun ba? Oh, may kakompatible ka naman palang babae. Professional pa. Bakit hindi na lang siya ang pinili mong maging asawa? Tiyak na papayag agad yun." "Hey," banayad na sabi nito at itinaas ang kanyang baba. "There's nothing special between me and Lara. Nothing. But we do Haya. Aminin mo man o hindi, nararamdaman kong nahuhulog na ang loob mo sa akin." Unti-unti na siyang ngumiti. "What makes you say that?" "Because you've been kissing me back passionately." Puno ng kumpiyansang sagot nito. "Just the other day, you told me that you miss me. Whenever you're with me, I see you smile brighter. And now you're jealous to another woman." Hindi siya sumagot. "Guilty?" he asked her in wickedly sexy tone. "Oo na," nakangiting sabi niya at iniyakap ang mga kamay sa batok nito. And when she kissed him, she came to the full realization that she really was already falling for him. Helplessly falling. Hard. He opened his mouth wide for her sensual assault, allowing her to more sensual revenge. They explored each other's mouth, their tongues mated. Their hands began trailing down each other's body. She let out a tiny growl when his strong hands pressed against his hips. Naghiwalay lamang sila nang makarinig sila ng mga yabag na paparating. They were panting heavily, still looking at each other with fierce desire. "I'll see you in my office for—" Tumikhim ito. "The payment," paalala niya rito. "Yes, okay, kukunin ko lang ang resibo." Aniya at hinintay siya niyang maglakad palayo ang lalaki bago tuluyang nakagalaw sa kinatatayuan. Lumabas siya saglit ng warehouse upang kunin ang kanyang bag na iniwan niya sa isang upuan. Saka siya muling pumasok doon na kumakabog ang dibdib. Nakakaisang katok pa lamang siya sa pinto ng opisina ni Rance ay bumukas na iyon. Halatang naghihintay na ito sa kanya sa may pintuan. Pahila siya nitong pinapasok at agad nilamukos ng halik ang kanyang bibig. Nabitiwan na niya ang hawak na bag sa sahig sa matinding pagnanais na gumanti ng halik dito. She felt his hand slide down from her nape to her buttocks, kneading the two mounds before scooping up by her tights to lift her up. Ikinawit niya ang mga binti bewang nito habang patuloy na nakikipaghalikan ng maiinit na halik.
Iniupo siya nito sa ibabaw ng mesa at mula sa kanyang bibig ay naklapay ang mga labi nito sa kanyang tenga, pababa sa sensitibong parte ng kanyang leeg. "You will kill your hips, love," he whispered in her ear, explaining his hand's seeming obsession with her wide hips, full childbearing hips. Eksperto rin ang mga kamay na iyon na nagbubukas sa kanyang blouse dahil ni hindi niya namalayang nakahantad na pala ang dibdib niya rito at inaabot na nito ang back clasp ng kanyang bra. He seized one of her breasts in his mouth and he freed him from the black lacy bra. His tongue flicked on his tip, and while he was doing that, his hand went down to the waistband of her pants. Binigyan niya ito ng espasyo upang mabuksan nito ang zipper ng kanyang pantalon. He knew what he wanted there and he quickly found it. Nagniningas na ang kanyang pakiramdam. Isang uri ng init na kakaiba sa pakiramdam. Bumubuhay sa kanyang dugo. She threw her head back when he latched his mouth on the tip of her breast and felt his finger exploring under her panties. Natagpuan na lamang niya ang sariling kusang gumagalaw ang balakang. Nakapaikot pa rin ang mga binti sa katawan ni Rance at napupuno na ng malakas na daing ang buong silid. She was already wet between her legs, but his finger never stopped stimulating her soft folds. Every inch of her body was screaming with need, with desire and heat. Extreme heat. Oh, Rance, biglang may kumatok sa pinto. Narinig niya ang gigil ng mahinang napamura si Rance bago humiwalay sa kanya. Nagmamadali itong tinulungan siyang ayusin ang sarili at makababa mula sa mesa. Binalikan niya ang bag sa sahig at may pintuan at mabilis na naupo sa silyang nasa harap ng office table. Si Ken ang napagbuksan ni Rance. "Kuya, bakit ako lang nakikipag-usap sa kanila?" Mukhang naiinis na sabi ni Ken sa nakatatandang kapatid. "For goodness sake, Kenobi, can't you just entertain them for a little while?" Iritadong bulalas dito ni Rance. "Ken, Bero, dalian mo riyan. I can't stand those students anymore. May mga babaeng humihingi ng Facebook at Twitter account ko. Sinasali pa ako sa mga picture taking. This is fucking bullshit." Reklamo ni Ken bago ito umalis. "Nakahanap pala ng fangirls ang supladong si Kenobi," sabi niya nang isara ni Rance ang pinto. Tumawa siya upang sipilin ang natitirang mainit na tensyon sa kanyang katawan. "Ayaw ng kapatid ko ng malalanding babae," sabi nito at umupo sa silyang kaharap niya. Nagkakangitian lamang silang binalot ng katahimikan noon. Somehow they could both feel free, aching need for each other. Yet they also both knew that the smoldering moment that they had shared was already over. For now, just for now. Dahil alam din nilang pareho na mauulit pa yun. At higit pa ron. "Where were we?" Pilyong tanong ni Rance makaraan ng ilang saglit. "Yung bayad mo sa serbisyo namin, dali na kasi. Hindi porke may-ari ka ng sulo ay may special treatment ka na." Pabirong sabi niya. "Oo nga pala." Anito at dinukot ang wallet mula sa back pocket ng pantalon nito. Birthday ng isang kababata ni Haya na si Hernan. Classmate niya rin ito dati sa high school at barkada nito si Jerome. Dumalo doon ang lalaki pero hindi na ito kasama ang misis nito. 3:00 nang magpakain ng masaganang handa ang celebrator at sinundan ng inuman. San Mig Light at Gilbey's ang mga alkohol na naroon sa pagtitipon ng mga dating magkakaklase sa isang mahabang mesa. "Si Haya palang susunod na birthday celebrator," sabi ni Hernan. "Next month na yun, di ba?" Tanong pa nito sa kanya. "Hanggang ngayon pa ba ay Haya pa rin ang tawag niya sa kanya?" Sabi ni Jerome nakaharap na mesa. "Ano na pala yung palayaw mo?"
Paini ba yon? Tanong uli ni Hernan na tinango niya. Si Rance naman talaga ang unang tumawag sa kanya nun. Mula noon ay yun na ang sinabi niyang palayaw sa mga bagong kakilala niya. Kailan ka naman mag-aasawa, Haya? Tanong sa kanya ng isa pa niyang kababatang si Maria Ana. Ikaw na lang ang single na naririto eh. Nagkibit balikat lamang siya. Iniwasan niyang tumingin kay Jerome na kanina pa hindi inaalis ang tingin sa kanya. Nagulat siguro ito sa pagbabagong anyo niya. Nakasuot siya ng pale yellow mini dress na halter top. Naka-light makeup din siya. Hindi na siya mukhang mamamalengke lang kumpara sa mga babaeng kaklase niya dati na parating overdressed tuwing may mga pagtitipon sila. Pagandahan at pamahalan ng mga damit at sapatos. Paramihan ng alahas sa katawan, pabaguhan ng mga gadget. Hindi siya kailanman nakipagkompetensya sa mga ito dahil hindi niya kayang bumili ng mga mahal na gamit. Ngunit ngayon ay presentable naman kahit paano ang suot at itsura niya. Kaya naman niyang bumili ng mga alahas at bagong gadget mula sa ipon niya. Ngunit wala siyang hilig sa mga yun. Kung ayaw mo mag-asawa, magpaanak ka na lang, biro sa kanya ni Helena. Masaya kaya ang may baby, hindi ka natatandang mag-isa. May mag-aalaga pa sa'yo. Kaya ko namang tumandang mag-isa. Kung mahina na ako at walang mag-aalaga sa akin, eh hindi hintayin ko na lang na mamatay ako. Naiiritang sabi niya. Sa inis ay tinigilan niya ang pag-inom ng coke at nagsalin ng baso ng gin. Tumagal pa ang kumustahan nila at palaging bumabalik ang paksa sa pag-asawa at pagkakaroon ng mga anak na para bang iyon na lang ang alam at pwede nilang pag-usapan. Marahil dahil nasa edad 30 na ang mga kasalo niya ron at lahat ng mga iyon ay may mga asawa na. May dalawang babae ron ang may mga anak na walang kinikilalang mga ama. Sa pagkairita tuloy ay napaparami ang inom niya ng Gilbey's. Tumatabil na rin ang dila niya at lalong sumasalungat sa mga ibinabatong pangangasar sa kanya. Nasira na ang balak niya na hindi na makikipagdebate sa kahit sino tungkol sa usaping pag-asawa at pagkakaroon ng mga supling. Nasira na rin ang pangako niya sa sariling hindi na iinom. Kids are gifts from God, sabi pa ni Helena. Tumawa si Haya ng nakakaloko. Gift? Siguro, pero kung wala ka namang kakayahan para alagaan ang regalong yan ay wala kang karapatang tumanggap niyan. Marami akong gifts na nakikita sa lansangan sa Maynila na namamalimos o kaya nagra-rugby. Hindi naman siguro yun niloob ng Diyos sa mga batang iyon bago niya yun binigay bilang regalo sa mga magulang nila, hindi ba? Natahimik saglit ang mga nasa mesa. Iniisip sigurong may punto naman ang sinabi niya, pero ayaw pa rin magpatalo ng ilan. Nagsalita ang kababata niyang si Manuelito. Napaka-useless ng isang taong wala man lang magiging supling, maski isa lang, basta mayroon siyang maiiwan sa mundo. Gaya ng kaklase natin si Margie na nagpabuntis sa kanyang walang kwentang nobyo na tinakbuhan siya. Anong nangyari? Namatay siya sa panganganak at yung supling na naiwan niya sa mundong ito ay walang gustong umako kaya ipinamigay na lang ng nanay niya. Litanya niya, bakit para ayaw mong magkaanak, Haya? Tanong ni Maria Ana. Hindi niya ito sinagot. Muli silang nagkatingin ni Jerome na tahimik sa kinauupuan nito. Inubos niya ang laman ng gin ng kanyang baso na hindi na niya alam kung pang ilan na yun. Nilalang na may matres sa mga babae para magdala ng sanggol, sabi ni Hernan. Iyon ang importansya ng isang babae sa mundo.
She scoffed. So kung walang anak ang isang babae, hindi na siya importante sa mundo, ganun ba? Humirit uli si Manuelito. Sayang naman kung ayaw mo magkaanak, hindi ka magkakaroon ng buhay na trophy niyan. Wika nito sa kanya sa nangungutiang tono. Trophy? Like seriously? Humalakhak siya. You consider your kids as trophy? Yung mga anak mo na kung wala ang parents ng asawa mo sa London ay matagal na sanang namatay sa gutom bago ka sana nagkaroon ng trophy. Inisip mo muna kung kaya mo silang alagaan ang hindi lang sila kalawangin. Banat niya kay Manuelito na nagpatameme dito. Haya, saway sa kanya ni Hernan. Paglibot niya ng tingin sa mga kasalo niya sa mesa ay nakamata sa kanya ang mga iyon. May tinging naiinis at parang gustong mahiya para sa kanya dahil sa talas ng dila niya. Should she apologize? Fuck no. Kung hindi lang sana siya pinagtripan ng mga kaklase niya, ay hindi siya magsasalita ng ganon. Kung hindi sana ibinato sa kanya na walang kwentang tao ang pagiging isang childless, hindi sana siya aangil. Karapatan naman siguro niyang ipagtanggol ang kanyang opinyon. Kung naging insulto man ang dating niyon, iyon ay dahil naunang nang-insulto sa kanya ang mga kasalo niya sa mesa. So magiging ganito na lang ang tingin sa kanya ng mga tao kung tatanda siyang mag-isa at walang anak. Kukutyain siya, pagtatawan at kakaawaan. Tumayo na si Haya pagkatapos niyang straight na tinungga ang alak at isinalin niya sa kanyang baso. Sa paggalaw niya ay muntik na siyang matumba dahil sa kawalan ng balanse dulot ng kalasingan. Tumayo rin si Jerome ngunit bago pa ito nakalapit sa kanya ay tinaas niya ang kanyang kamay bilang senyales na pinipigilan niya ito sa balak na pagtulong sa kanya. Nagpaalam na siya bago pa siya mag-umpisa ng away roon. Pagtutulungan lang naman siya at siya pa rin ang lalabas sa talunan sa huli. At kahit paano ay mahiya pa rin siya sa katayuan. Ayaw niyang magkalat sa isang pagtitipon. Bagamat hirap sa paglalakad, sinikap ni Haya na makalabas sa bakuran ni Hernan. Naisip niyang pumara ng tricycle upang magpahatid sa kanilang bahay dahil may kalayuan din ang lalakarin niya ngunit hindi niya gustong umuwi. Tinawagan niya si Rance at naghintay siya rito sa isang waiting shed. Tiyempong nasa kabayanan ito ng Alaba kaya mabilis itong nakarating sa kinaroroonan niya. Baby, are you okay? Bungad nito sa kanya pagkababa nito ng sasakyan at nakita siyang hindi agad nakatayo mula sa kinauupuan. Napangiti siya pagkakita sa imahe nitong parang inihatid sa kanya ng papalubog ng araw. Nagpilit siyang tumango bago tuluyang nakalapit sa kanya. Okay lang ako, Rance, aniya. Lasing ka ba, Haya? Sita nito nang maamoy ang alkohol sa kanyang hininga. Medyo, sagot niya na pilipit ang dila. Maingat siya nitong inalalayang maglakad patungo sa kotse. Iuuwi na kita. Hindi, protesta niya. Ayokong umuwi. Ayoko rito. But Haya, take me away from her, Rance. Pakiusap niya. Anywhere, just away from her. Anywhere with you. Sa Dodge may sumuko na sa antok ang kanyang diwa. Namalayan na lamang niyang inihiga na si Rance sa malambot na kama. Saglit siyang nagdilat ng namimigat niyang mata tumingin sa mukha ng lalaki. Angst and bitterness troubled her enfeebled soul, but still her eyes shone at him and she gave him one sweet smile, probably her brightest one yet. You're my piece of heaven, you know that, she said tenderly, her fingers tracing his cheek and trailing down to his neck. Sa nanlalabong paningin nakita niyang ngumiti si Rance. Muli siyang pumikit. And before his sanity drifted away, she heard herself whisper something. I love you.